What's up mga kawati! Welcome back to my YouTube channel, Melvin's Tutorial. Now guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba gumawa ng TikTok, vi TikTok video gamit ang 3 or more effects. Ano? So yun guys ang ituturo ko sa inyo. Ano? So ganito lang yung guys. No? Ngayon guys, nagre-recording tayo dito sa ating pong video. Ayan po, and ang um, gagawin lang natin guys ay ipipress. Makikita nyo guys yan sa video natin. Ano? Ipipress ko lang po yung, yung record. Ano? Then, guys, pupunta ako dun po sa, makikita nyo, guys, dyan yung effects. Ayan, ano, pipindutin ko lang po yung effects dun sa baba. Ayan. Then, for example, guys, gagamitin ko po itong effects na to, ano. Alright. Then, ipiplate ko po siya. Hi, hey guys! What's up? Then, post ko ulit, long press ko ulit. Then, I'll find another uh, effects, ano, guys. For example, gamitin natin ito dito yung this one. Alright. For example, that one, no? Ah, uh, gamitin natin yan. Okay. I-play uli ninyo, guys, no? I-play lang ninyo uli. Pindutin. Tapos, ipopost nyo uli. Long press nyo. Then, find another. Ano, guys, no? Another. Ah, uh, effects you can create as many as you want guys na ano ano for example that one then start kuli siya then ayan makikita nyo guys nag uh, ano siya nagre record ano and then guys ang pipindutin lang ninyo ayun, check right after po ninyong ma yung inyo pong tiktok or nat nagawa na ninyo yung text na gusto niyo. so ganun lang guys thank you so much and see you all around god bless you all